Kung matatandaan nyo mga idol, itong si Epifanio Labrador, eh sobrang manlait at mambastos sa pamunuan ng I N C, eh medyo nung arangkadahin siya para idemanda at hulihin, papanagutin sa kanyang ginagawa, tumahimik. Nung maramdaman niya, idol, na tahimik na naman, eto na naman siya, muling umaarangkada. At yan ang pag-uusapan natin sa bidyong ito. Bueno, mga idol, bago natin ituloy ang ating paksa na tinatalakay tungkol dito kay Ginoong Epifanio Labrador, eh, nais ko munang batiin kayo ng isang magandang hapon. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, ay binabati ko kayo ng isang magandang hapon. At sana mga idol, nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Okay, tuloy na natin ang ating paksa tungkol dito kay Ginoong Epifanio Labrador. Alam nyo ba mga idol, umandar na naman ang kalokohan nitong si Ginoong Epifanio Labrador at pinagmumumura na naman ito ang pamunuan ng iglesia at kung ano-ano ang kanyang mga ibinibintang at ipinupula. Marami na ang mga nagagalit dito kay Ginoong Epifanio Labrador, kahit hindi iglesia ay nagagalit na sa kanyang mga pinaggagawa. Dahil may mga comment doon sa vlog ng kapatid tungkol sa kanyang ginagawa, may mga nagko-comment doon na hindi iglesia na nagagalit sa kanya. At ayon nga doon sa comment ng ilan, hindi raw sila iglesia, ang iba ay katoliko at ang iba naman eh mga tiga-ibang sekta ng pananampalataya, nagagalit sila kay Ginoong Epifanio Labrador dahil masyado daw marumi ang bunganga at sobra kung magmura.
Ayan mga idol, ang nakakatakot dyan, baka merong isang tuluyang magalit sa kanyang pinaggagawa na hindi naman iglesia, ay siyang magtumba sa taong ito para manahimik. At kung mo alam nga na iglesia ang kanyang tinatalakay o minumura at pinaglalait, mabibintang sa iglesia ang pangyayari kung sakaling itumba siya ng mga tao na hindi naman iglesia na galit sa kanya. Kaya ako mga idol, ang advice ko dito sa idol nating si Epifanio Labrador, sana bawas-bawasan niya yung kanyang mga pagmumura at paglalait sa pamunuan ng iglesia dahil hindi lang iglesia ang nagagalit sa kanyang ginagawa. Akala niya marami natutuwa at nagugustuhan yung kanyang ginagawang panlalait at pagmumura sa pamunuan ng iglesia. Pero ang hindi niya alam, may mga hindi miyembro ng iglesia na nagagalit na rin sa kanyang ginagawa. Oo mga idol, kasi ang iglesia nga ay hindi siya pinapatulan. Ang gusto ng iglesia, idemanda lang siya, damputin siya ng maayos at papanagutin sa kanyang mga kasalanan. Ngayon, siyempre, hindi natin alam, baka may mga hoodlums dyan na galit sa kanya o galit sa iglesia para mabunton sa iglesia yung pangyayari, itumba siya. Ayun ang hindi natin alam kung anong mangyayari, di ba mga idol? Kaya ang advice natin dito sa ating idol, idol, tahimik ka na, huwag ka na masyadong mag-ano kasi pinapasikip mo lang ang iyong mundo sa iyong ginagawa. Sa iglesia, wala kang mapapala, hindi ka papatulan basta-basta. At walang iglesia na magtutumba sa iyo. Dahil nga, ang tuntunin sa iglesia, ipa-Diyos ka na lang. Yan. Kaya nakakatakot dyan yung ibang tao na hindi iglesia ang magtumba sa iyo. O kaya naman, baka yung mga nasa likod mo, ha, masobrahan na rin sa ginagawa mo, at baka nangangamba sila na kung matitimbog ka, ay ikakanta mo sila, baka sila na magpatumba sa'yo. Yan ang malaking magiging problema mo, idol. Kaya kung ako ikaw, Wag na. Tigilan mo na ang pagmumura sa pamunuan ng iglesia. O nga, tama yung sinasabi mo, hindi mo nilalahat. Ha? Lalo doon sa mga matitino na sinasabi mong iglesia. Pero siyempre, kahit hindi mo nilalahat, yung kasabihan nga na ang sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Totoo niyan kami, idol. Ha? Bagamat ginaganyan mo ang aming pamamahala, hindi kami nagtatanim ng galit sa iyo. Dahil nga, sabi nga, bahala na ang Diyos sa iyong ginagawa. Oo. At yan ang order ng pamamahala namin na huwag kaming magagalit sa iyo. At totoo nga niya, nakalagay nga sa Biblia, mahalin mo ang iyong kaaway. Kaya kahit papano, imbis magalit kami sa iyo, sa totoo lang, naaawa kami sa mangyayari sa iyo. Oo, idol. Nabanggit ko na noon yan sa mga una kong video na sana kung nakagawa ka man ng mga pagkukulang at kasalanan sa iglesia, eh, humingi ka ng tawad. Huwag mo nang dagdagan pa yung mga kalokohang ginagawa mo. Di ba tama? Kaya nga, idol, huwag mo sayangin ang pagkakataon. At huwag mong payagan, idol, na puspusin ni Satanas ang iyong pag-iisip at babanggain mo ng babanggain ang Iglesia ni Cristo. Dahil kasi, lahat ng bagay, tandaan mo, idol, may hangganan at may katapusan. Yan. Ngayon, umaarangkada ka na naman, hindi ka naman inaano ng iglesia o ng pamunuan. O. At kung sino man yung nasa likod mo na nagsusulsul sa'yo para birahin ng birahin ng iglesia at ang iba pang mga pamunuan sa iglesia, eh wag. Wag, idol, wag kang padadala sa ganun. Oo. Sana sa halip, mag-vlog ka ng sa ikabubuti ng lahat. Oo. Kasi, doon sa ipinakita ng kapatid sa kanyang vlog na nagmumumura ka, nilalait mo ang pamunuan ng iglesia, may mga nag-comment doon na hindi Iglesia ni Cristo nagagalit sa iyo. Yan ang totoo, idol. O, may mga kapatid nga ron, hindi naman nagagalit sa iyo. Yung comment nila, comment ng mga kapatid, hindi nagagalit sa iyo. Ang sabi pa nga, bahala na ang Ama sa iyo o ang Diyos. Pero yung mga hindi iglesia na naniniwala sa Iglesia ni Cristo na ang Iglesia ni Cristo kailanman eh, hindi pagmumula ng kaguluhan. Yun ang parang naggaganalaiti. At yan ang ingatan mo, idol. Huwag ang Iglesia ni Cristo. Kasi ang Iglesia ni Cristo kailanman hindi ka papatulan. Patulan ka man, ilalagay sa legal. Ididemanda ka at papapanagutin sa iyong mga ginagawa.
Pero yung mga hindi Iglesia ni Cristo na nagagalit sa'yo, idol, advice ko lang, eh, wag na, tigilan mo na yung mga kalokohan mo. O, kung galit ka man sa iglesia, sarilinin mo na lang. Kung galit ka sa pamunuan ng iglesia, wag mo nang i-vlog, wag mo nang ipagkalandakan. Dahil hindi lahat natutuwa sa ginagawa mo. Yan ang totoo, idol. Yung ipinost ng kapatid tungkol sa mga pagbablog mo, maraming mga taga-sanlibutan ang nagalit. O dapat nga daw, eh may nagsabi pa, dapat daw, bigyan ka na ng leksyon. O, yun, hindi mga kaanib yun, mga nag-comment na yun. Sabi nga nung isa nag-comment, Katoliko ako, hindi ako iglesia, pero hindi ko gusto yung ginagawa niya. Ah, di ba? Ganun ang mga tunay na tao, idol. Oo, kasi wala namang inagabyadong tao ang Iglesia ni Cristo. Ano mang relihiyon, ginagalang namin. Mapa-Muslim yan, Protestante yan, o ano pa mang relihiyon. Nirerespeto namin yan. Dahil nga kasi may kanya-kanyang paniniwala ang tao at may kanya-kanyang paninindigan. Bagamat nag-aakay kami sa loob ng iglesia sa mga taga-ibang sekta, hindi namin ito pinupwersa. Makinig sila ng doktrina, sila rin ang magpapasya kung gusto nilang mag-iglesia. Hindi namin sila pinipilit. Dahil unang-una, ang Diyos ang tumatawag. Oo. Kapag mahal ka ng Diyos at tinawag ka, hindi ka na makakatanggi. Tulad ako, idol, hindi ako dati iglesia. Laban nga ako sa iglesia dati. O, pero nung tawagin ako, kapag mahal ka ng Diyos, idol, tatawagin ka. Tanda mo yan. Sino ka man, ano ka man, pag mahal ka ng Diyos at gusto niyang mapasama ka sa kanyang bayan, tatawagin ka. Oo. Sa tatlo kaming magkakabarkada, idol, na hindi iglesia. Kami pa minsan ang mga umuusig sa mga kakilala naming iglesia. Pero nung minsan naanyayahan kami at pinagbigyan namin yung kanilang paanyaya, doon namin nakilala kung ano ang doktrina sa loob ng iglesia. Tatawag kami mga idol. Oo. At isa na nga ako. Ganun pa man, may pagsubok pa rin talaga para malaman kung tunay kang magiging lingkod.
Yan mga idol. Kaya nga, di ba sabi ko na sa iyo nung sa una kong video, ah, humingi ka ng tawad sa iglesia, baka maawa pa ang Diyos sa'yo, tawagin ka sa loob ng iglesia. O, di ba? Tulad ni Apostol Pablo nung panahon niya, di ba? Tinawag siya. O. Bagamat nilait niya, ay gano'n niya ang iglesia, inusig, dumating yung time na mahal siya ng Diyos, tinawag siya. O, di ba? Ganon, idol. Kaya, kung ako sa'yo, tigilan mo na ang pambubusga sa pamahalaan ng iglesia. O, walang itutulot sa'yo maganda yan. Walang ibubungang mabuti yan sa'yo. Bagkus, marami ang magagalit sa ginagawa mo. Kasi bakit? Eh kung murahin mo ang pamahalaan ng iglesia, ang tagapamahala, grabe. Oo. Wala pang ibang tao na gumawa sa ginawa mo na pagmumura. Ikaw pa lang, siguro, ang kauna-unahang tao na nagmura ng katakot-takot sa tagapamahala namin sa iglesia. Kaya yan, idol, advice ko lang, tigilan mo na. Kasi walang ibubunga maganda sa'yo at baka pag ang Diyos nagalit sa'yo, kasangkapanin yung mga tao na nagagalit din sa'yo, yun ang mabigat doon. Kasi ang Diyos may kinakasangkapan. Oo, kung paano niya itutuwid yung pagkakamali. Maging sa amin sa loob ng iglesia, may kinakasangkapan siya para ituwid ang aming pagkakamali. Oo, ganun din sa kanino man tao. May kinakasangkapan siya. At ang kamatayan ng bawat tao, nabanggit ko na yan sa mga una kong video, may kanya-kanyang pamamaraan ng Diyos kung paano niya babawiin ang iyong buhay. Yan ang hindi natin alam kung paano babawiin ng Diyos ang iyong buhay dahil nga ipinapadiyos ka na ng kabuuan ng Iglesia ni Cristo, lalo na ang aming tagapamahala. Ang dalangin niya sa Ama, bahala na ang Ama sa iyo. Oh, di ba? Yan mga idol, sa maikling kwento natin ito, tinalakay natin yung sistema nitong si Ginoong Epifanio Labrador. Maraming kapatid na nagagalit sa iyo, pero palibasa sumusunod sa tagapamahala, na ipadyos na lang yung para sa iyo. Walang gagalaw sa iyo Iglesia ni Cristo, tandaan mo. Ang nakakatakot dyan, baka hindi Iglesia ni Cristo ang gumalaw sa iyo, eh, karagdagang bintang yan sa iglesia. O, lalo't malinis ang pagkatrabaho. O, di ba?
Kaya nga, idol, sa totoo lang kami mga kaanib sa Iglesia ni Cristo naaawa sa iyo sa mga ginagawa mo. Walang iniwan niya nung sinabi ni Kristo, Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ganon din ang pamamahala. Ano sabi ng pamamahala? Ama, patawarin mo siya. Oh. Pinapanalangin ka ng pamamahala na patawarin ka sa iyong mga ginagawa. Dahil yan ang utos. Mahalin mo ang iyong kaaway. Sabagay, hindi ka naman kaaway ng iglesia. Ikaw kumakalaban sa iglesia. Sa totoo lang, idol, di ba? Walang iglesia ang kumakalaban sa'yo. Ikaw lang ang kumakalaban. O, kaya nga pinipili mo, sabi mo, hindi mo nilalahat. Pero sa mga binibitawan mo salita, sa pam- tagapamahala, epektado lahat ng miyembro. Kasi nga, yung sinasabi na sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. O gaya ng kapatid naming vlogger na nag-post ng mga video mo. Nagaganda na iti siya sa galit sa'yo. Pero pinapadyos na lang niya. Hindi kanya gagantihan ng kung ano paman. Tulad ko, nagbablog akong ganito. Ang hiling ko lang, sana magbago ka na. O ibahin mo na linya mo. Mag-vlog ka ng maayos. Huwag mo nang banggain pa ang iglesia para lang sumikat ka o maparami ang viewer mo. Kasi alam na alam mo na pag iglesia ang binangga mo, marami kang magiging viewer. Oo. Pero wag, wag ganun. Yan ha, mga idol, na nakakasubaybay ng video ito. Sana maunawaan nyo yung nilalaman ng ating tinatalakay. Oo, sa totoo lang, nakakaawa itong si Ginoong Epifanio Labrador. Dahil nga, hindi niya alam yung kanyang mga pinaggagawa tungkol sa iglesia. O pero ha, salamat ng marami sa maikling sandali nitong ating kwentuhan at sinamahan niyo ako. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay muli, ay binabati ko kayo ng isang magandang hapon. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, maging sa ibayong dagat, nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras nito. O bueno ha, ito pong muli inyong lingkod, si Boyet, ay pansamantalang nagpapaalam hanggang sa muli. Paalam!